Dito is mas kikita natin at klarong-klaro, no? So binuksan ko na siya, ito na siya. Ito yung papalit natin. Ayan. Wait, what's that? Alright, so ang gagawin natin is ita-transfer natin itong mga parts na to dito kasi ito na yan. Ito na siya. Ngayon bubuksan na lang natin. Kailangan natin ng screw na mga pambukas. Ano ba yung mga tools dito? Ayan, yung mga libre niyan tools. Ito yan. So, unti-untiin natin. So, what's up guys?
Nagwagi siya.
Ang nangyari kasi nung nakaraan, uh, yung sa cellphone na in-unboxing ko tapos ginawan ko siya ng video, hindi na tuloy matapos yun.
Social ako pumunta. Ano ba matanda na ba yun? Kilala ko.
Hindi ko rin na-upload kasi nga sira yung battery ng cellphone ko.
Ngayon kasi araw nung nandun pa kayo, ay katulong mo.
May leak na pala yun. So nag-order ako ng bagong battery niya. Kararating lang nito kanina. So ngayon i-diretso natin yung video natin na ginawa. Pero ngayon ko pa lang siya ma-upload kung sakasakali. So tara. So ito na guys. I-ano na natin ito, ikakabit.
Kaya sabi ko, tinatanggal ko na yung ilalim.
Kakabit na natin ito ulit ngayon.
Eh, sabi nga pala to. Nawala sa isip ko.
Yan.
Akala ko na yung nakadikit sa likod.
So ito, ito na yung nabili natin. Then nakabit ko na dito. Kabit ko na yan. Battery na lang ang kulang. So ang gagawin natin, bubulat-latin natin pala ulit to.
Ulit. Ito yung battery. Testingin natin to. Yun o. So wala na bang tatanggalin dito? Wala na. Yung nangyari kasi nung nakaraan guys, nagkaroon ng leak dito sa part na to. So kakabit na natin. Yan. Dito sa part na to, ito yung power button. Dito yan. Iayos na natin para makabit na natin ito ng diretso. Yan o. Pinunasan ko lang lens. <laughs> Yan. Balik na natin ulit yung mga screw. Walang yun. Limutan ko yung screw nandito pala. Kailangan special tools. Medyo mababa dito. Naku, kulay ito ng isa. Isa lang ito isa. Hindi ko nakita. Kulang dalawa. Ayun, dito sa side. Meron isa wala. Ayun, dito yung isa. Dalawa yung dito. Ay, kung pawa. Hindi na kompleto yung tornilyo. Ay, yan. So, testingin natin. Yan na. Sabi natin ito sa lumana. Yan. So, time. Open. Tapos na natin. Okay. Di ba kayo? Baka makita yung na. Yan. Okay. Dito lang dito. So, fit na ulit. Then, that's right. Power on. Yung nabigay guys. Oh no. Walang screen. Shit. Oh, look at. Testing ko. Testing ko. Testing ko. So guys, ang nangyari, chinarge ko muna yung cellphone. <laughs> So, ito na siya. Ipa-power on na natin. Oh! <laughs> Bumukas na oh. <laughs> Alright, oh, okay na siya. Ooh. <laughs> So, astig na siya, oh. Buhay na buhay na ulit, oh. So, pa-flash ko yung, yung ano, yung, ah, kung ano yung itsura dito. Ayan, kung ano yung itsura niya, yung cellphone ko na yan. Dati, yan yung itsura niya. <laughs> Ah, ayan, oh, ayan na siya ulit, oh. Ngayon, okay na, oh. Oh. Ayos na, ayos na, oh. Samsung yan. <laughs> So, hanggang dito na lang. Peace.